<laughs> Sir.
Itigar lang yan, boss.
Afternoon, sir.
Sir, tropa sir?
Hindi, sir.
Ha?
Civilian na.
Sibilyan?
Oh.
Ano gikan sir?
Gikan pa ko Sibugay.
Sibugay sir?
Oo.
Padulong.
Jensen.
Naga uniyan kuan mo ka
Ay, <laughs> naka, kuwan na sir, para dalan na sir.
next time sir, dito sir ang kuan natin sir.
Ay, eto sir.
Ng motor sir.
<laughs> Bago lang ito sir. <laughs> Tagal na.
Mag one year na kasi dito dito ang itong ano.
Ay, okay. Hindi ko na pa sir. <laughs> Nakatingin ako sa kwan, rotonda. <laughs> Pasensya sir.
Sir, ah, kuan.
<laughs>
Next time sir, ah, kay ginaano kami dito ni madam kay may C C T V tayo nakikita.
Ay, sige sir. Sorry sir, sorry sir. <laughs> May daan na pala dito. <laughs>
Kanina madaling araw galing dito si Mayora, si madam.
Hmm.
Review niya kay may nagkabanggan dito kahapon.
Hmm.
Nagrungoy dyan, no? Dumaan.
Dito. Hindi ko ito napansin sir kasi nakatingin ako dito. <laughs>
Tapos nagkabanggaan sila, tapos pinagalitan kami kaya dito namin pinapano dito yung mga motor. Kaya daw nagkakagulo dito.
Hmm. Sige sir, pasensya sir. Hindi ko napansin talaga. <laughs> Nakatingin ako sa rotonda. Maganda <laughs> yung rotonda sir.
Ganda sir, mag maglagbook ko na lang siguro sir para ano kay baka bilangin niya yung mga nagano dito. At least mag eh, lugar mo na.
Ah, sige sir, sige sir. Sige sir. Matagal na to dito sir.
Oh, mag one year na.
Mag one year na. Ay, parati umiikot kasi ako ng Davao minsan. Pabalik. Ah, gamit ko lang sir.
Vlogger ka, vlog.
Ay, hindi sir. Para sa daan lang. <laughs> Hindi ako nag-vlog talaga sir. May page ako sir, pero hindi ako nag-vlog talaga. <laughs>
Anong page mo para mapalo ka namin? Kung nag
Nakaya man sir. <laughs> Maki-ride.
Maki-ride.
Oh, yung mga kwan lang sir, hindi man ako mag nagsasalita masyado. Yung parang daan lang talaga sir, ganyan ganyan lang. Hindi ako nag-edit, hindi ba, ba hindi pa ako marunong mag-edit. Sir? Meron naman sir.
Meron din papeles motor.
Oh, kompleto naman sir.
Tingnan nyo, meron ito sa inyo, walang lisensya, tapos expire pa.
Ay, bawal na yan.
<laughs> Okay na sir.
Sige, sige. Thank you ah.
Maki-ride sir. Ah, wag na sir, mamaya. <laughs>
Sige, patingin na lang.
Nakakain pa.
Para tingnan ko mamaya.
Eto sir. Uh, wala lang talaga sir, yung parang video-video lang ba? Raw videos.
Dapat magawa ka rin ng mga content na ano. Sayang ang pag-travel. Ilang every every week ka nagadaan dito?
Hindi lang sir, ngayon ko lang na, na kuan, nakabalik dito. Ito sir, ano, hindi, hindi klaro. Maki-ride. Yan sir. Dati hilig ako mo, hindi klaro. <laughs>
Yan, ano.
Dati yung pandemic pa talaga, parati ako umiikot dito, sir. Mura man yung gasolina.
Oh, ngayon mahirap na.
Mahal na yung gasolina ngayon.
Kung mag ano kayo, kung galing ka na kuan, magpahinga ka, pwede ka magpahinga dito, may tulugan dito, yun.
<laughs> Ah, meron dito?
Oh, para sa ano, travel travel travelers inn, yun.
Ah, may bayad naman, sir.
Ah, wala, wala.
Wala, libre. Ah, okay.
Mag-C R ka, ito ang C R namin dito. Kung magkape ka, may ano.
May kape din.
Pero ikaw magbili ng kape.
Oo. <laughs> Buti ganun, sir.
May mga pastilan dyan dun.
So, gawin ko na tong content, sir. <laughs> Na pwede pala magpahinga dito.
Kung dito ka matulog, kung gano'n, mag-dyan ka, kung mag-lunch tayo, sabi ka na sa amin.
<laughs> Sige, sir, pero pag kan, matagal na rin na. Yung last balik ko dito, galing ako ng kan, nagban kasi ako. Tapos pagbalik namin, hindi kami dumaan dito. Kaya hindi ko to napansin. Doon kami Davao. Dumaan kami.
Ah, hindi. Nung kuan kasi, baka yung ginayos yung kalsada dito.
Hmm.
Siguro, pagdaan nyo siguro, kaya hindi ko napansin.
Ngayon na ako nakabalik na nagmotor, na dito ako nakatingin. <laughs> Hindi ko to napansin, sir.
Ginayos na, ginalagyan na ilaw.
<laughs> Maganda nga, sir. Oh. Hindi pa to dati ganito, di ba? Last year, uh, mga last year. twenty twenty-four. Ah, twenty-three, oo. Nagmotor kami. Na, sir, salamat, salamat.
Sige.
Thank you, thank you. Ay. <laughs> Uh, magandang info yun. Na pwede pala magpahinga dito, sabi ni sir, ni officer. Ay. So, safe naman dito kasi may pwede daw magkape, pwede daw magpahinga. Ayun.